One, two, three, four, five. Ready na ang aking ribs na pinaupo sa malaking sibuyas. Okay, nagatubig-tubig pa. Ready na natin siya ilabas ngayon. Wow, ang bango. Super bango talaga. O M G! Ang sarap-sarap! Ang bango, ang sarap ng sauce, guys. Promise. Then, now let's eat. And next naman natin ay ang gata. Yan, gawa tayo ng latik. Siyempre, halo, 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 halo. Dito sa paggawa ng latik, kailangan mahaba yung ating pasensya. Patient is the key para matagumpayan natin ang latik. Latik pwede natin gamitin sa biko, sa mga kakanin. Yan. Itoppings natin siya para masarap. Hindi ako bumili ng ano, kundi gagawa talaga ako ng sariling latik. Yan. Ikot-ikot lang. Pasensya talaga siya. Yan. Pag mahaba yung pasensya natin, so ang ginamit ko dito, ano, isang lata ng gata. Then after that, dahil naluto na yung malagkit natin, ito na ang ating biko. Yan. Ang bango, ang bango talaga niya. Promise. Yan. Sinali na natin. Uh, pamang, pamantikain lang natin siya. Ayun yung ating rice. Then, maya-maya, ilagay na natin. One, two, yan. Ayan, nagmamantika na siya. So, ibig sabihin, ready, ready, ready na. Okay, lagay na natin siya sa container. Ayan ang aking latik.